Question po, sino po ang tumatakbo sa apoy at sa kalamidad habang lahat tayo o kayo tumatakbo palayo? Ito pong mga ito na totoong mga rescue fire volunteers. Asaan sa kanila? Puro sertipiko ang binibigay. Dahil nagtitipid sila at ginagamit nila ang pangangampanya doon sa kabila para makalibre, di wala silang ibinababang tamang mga programa para sa tamang sa aming sektor. Hindi katulad ng ang tunay na Bombero Party List. Yung po mapagmamalaki namin. Pero nagtitiwala pa rin kami. Nagtitiwala pa rin kami sa hustisya na ibibigay. At nagtitiwala kami sa election body na COMELEC, Chairman Garcia, alam namin, kayo po ay taong mapagkakatiwalaan, may dignidad, at tunay na pinuno. Nakikiusap kami sa inyo. Patunayan niyo po ang inyong sinumpaan tungkulin. Ilabas niyo na po ang resolusyon na nagpapatunay kung sino ang tunay na representante ng sektor. Huwag ho natin tulugan ang resolusyon na ito. Marami na ho nasasaktan. Meron na hong namatay. Huwag na ho natin hintayin na meron pang isang mabawas na buwis, mabuwis pa ng buhay. Kami po, kahit may kakayanan, hindi po kami gagawa ng labas sa batas. Ipapangako po namin yan. Sana po, tuparin niyo po rin ang tungkulin niyo. Tuparin niyo ang tungkulin niyo. Tapusin na po natin itong marami na pong nasasaktan, Chairman Garcia, Chairman Dulay, parang awa mo na. Ilabas niyo na po ang resolusyon. Sapat po ang aming ipinaglalaban na karapatan na pagtutunay na kami po ang tunay at wala nang iba.
Napanood niyo po itong uh, video ni uh, uh, Congressman Goitia, mga kababayan ko, patungkol dito sa mga issues na to. Alam nyo, pinag-ugatan nito. Ako ah, thinking ko lang. Thinking ko lang. Mga kababayan ko, thinking ko lang. Mga kapatid. May, thinking ko lang. Dahil, pinak, ano eh, kung makita nyo mga kababayan ko eh, pinapatay nila, mga kababayan ko, si ano, talagang pinapatay nila si, uh, si ano, si uh, Kap Lenin because gustong-gustong makuha. Ito, thinking ko lang to ah. Gustong-gustong makuha. Ito, conclusion ko lang to. I don't want to mention and I don't want na na magbintang para makuha yung position, mga kababayan ko, ng pagiging uh, A B P party list. Sa akin ah. Kasi po, nahahati po yung dalawa na yan sa dalawang paksa. Yung isa, nakasuporta sa administration. Yung isa naman, nakasuporta sa mga Duterte. Mga kababayan ko. Yun po ang nakikita ko dito. Maliwanag pa po sa sikat ng araw sa akin to. Mga kababayan ko. Kayo na pong bahalang humusga, mga kababayan. Hindi po tayo nagbibintang. Tayo po ay gumagawa lang ng opinion o haka-haka lang natin. Ang tingin ko dito, nang dahil sa politika. According din dun sa sinabi ni Congressman Goitia, mga kababayan ko, nang dahil din po sa politika. Yan po yung nagagawa ng dirty politics. Diba? Hindi ko lang po mapakita sa inyo yung uh, mismong ano, mismong uh, pag ano sa kanya. Kasi it's hard to ano eh, ipakita eh. Kahit ako na-shock eh. Alam niyo yung tao na ang dami naman nagagawa, mga kababayan ko. Ayan, andito na siya ngayon. Nakahimlay. He's fighting for ano eh, for the Filipino people. Karapatan ng mga bombero pinaglalaban niya. Pero mga kababayan ko, dahil uh, maraming sakim sa posisyon, maraming gustong umupo, maraming gustong umano dyan. Ako po'y nananawagan kay Chairman George Garcia, Comelec Chairman George Garcia. Nakikiusap po ako kung sino po ang tunay na nangangalaga at nagmamay-ari ng ng ano ng uh, party list na ito. Ibigay nyo na po sa kanila. Andito na po, nasa harapan nyo po. Ang A B P Party List, ang tunay na A B P Party List, ang bumbero ng Pilipinas. Mga kababayan ko, ang tunay na nagmamalasakit sa mga bumbero, ibigay nyo na po sa kanila.
Hindi na po natin hahayaan na may mabawas pang buhay sa dumi ng politika na to. Mga kapatid, mga kababayan ko, my dear Filipino people. Ako po, samahan niyo po ako, ang tunay na A B P Party List nakasuporta sa gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayan po sila mga kababayan na nakasuporta sa ating presidente at hindi po sa hindi po sa mga nasa P D P. Hindi po sa mga tao, mga kababayan ko, na gusto lamang na maghari-harian sa atin, mga kababayan ko. Ang tunay na nagmamalasakit sa, bum-, ah, sa mga ating mga bumbero sa Pilipinas, ito po. Ito po ang nominee, tunay na nominee ng A B P Party List, ng ang bumbero ng Pilipinas, mga kababayan ko. Andiyan po si Congressman Goitia, mga kababayan. Taas no ko po pinagmamalaki na andito po sila. Ang tunay na nominee, ang tunay na A B P, mga kababayan ko. Na kung saan third nominee si Kap Lenin, mga kababayan. Chairman George Garcia, nakikisuyo po kami. Ilabas nyo na po yung resolution. Ibigay nyo po sa A B P Party List na kung saan ang mismong founder, mga kababayan ko, ay si Kap Lenin. Kaya mga kababayan ko, sa darating na Mayo, number one three four sa balota, A B P Party List, ang bumbero ng Pilipinas sa atin, mga kababayan ko. Ang tunay na pag, ang tunay na nagmamalasakit sa ating mga bumbero at hindi kurap, hindi magnanakaw, at hindi gagawin, hindi tayo titipirin sa atensyon at, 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 at sa pagsubok, mga kababayan ko. Andito po ang A B P Party List, mga kababayan. Maraming maraming salamat po. Thank you very much for everyone. At maraming salamat sa mga nanonood natin.